My God.
Oh my God.
Puro ice. Oh my God, ang lamig, puro ice. Dandahan ang ta maglakad. Kasi madulas. Madulas sa paa. Tingnan mo. Dito lang yan sa Daegu. Grabe. Ang dulas. Ang dulas talaga. Sa paa. Oh, ah. Lakad lang muna tayo. Dandahan. Kasi madulas ang ice. Yan. Ice yan puro. Ice yan puro dito sa dito sa market.
Very cold.
Very cold. Nilakad. Nilibot namin ng ano market. Nilakad lang namin. Ang lamig. Ice hindi pa nahilis oh. Hindi pa natutunaw ang ice. Ice na ice pa. Katakot nga maglakad kasi madulas eh. Patunaw na kasi. Pero matigas siya oh. Pag ano mo. Matigas siya. Yan. Yan, ice yan. Siguro sa Seoul ang daming ano. Kapal ng ice. Oh. Andi.
왜?
Uy.
왜?
Panggo.
아니?
Ah. <laughs> Alam, panggo.
노방구.
May son you put your own dog. My God.
Oh my God.
Puro ice. Oh my God, ang lamig, puro ice. Dandahan ang ta maglakad. Kasi madulas. Madulas sa paa. Tingnan mo. Dito lang yan sa Daegu. Grabe. Ang dulas. Ang dulas talaga. Sa paa. Oh, ah. Lakad lang muna tayo. Dandahan. Kasi madulas ang ice. Yan. Ice yan puro. Ice yan puro dito sa dito sa market.
Very cold.